mayong adlaw din ninyo no? ako din si dato adlaw gabi eh Nami diri sa Davao City karon kay aron mapatuman nato ning kan pamalaod nun pang Pilipinas nga kining nagnegosyo diri nga wala ginagcomply og mga papilis didto sa ubos sa at ato ang Federal Government of the Philippines so ato at ang panirad aning eh, diri sa bukana ayo ayo ah nami diri para magpatuman mi sa amuang ang kining inyong gitindahan diri at sistral land ni siya bilong ni sa kanang federal government of the philippines so basaha lang ni kay amo ang padlakan imo ang tindahan ing e na lang imo ang inahan palihog lang kog istorya niya ah, bago niya abrihan iya hang negosyo comply siya dito sa Federal Government of the Philippines sa uh, ubos sa ancestral land o kanang gitawag na to kanang ipralo o pre-prayolo kanang lana mo ni Padlakan ha <laughs> o oh, sige hindi halang ka kay Padlakan mo <laughs> og padlak na nato naghampatag atuan dito nga pang ipang sirado Gapun nato kay wala sila nag comply sa atuang federal government of the philippines makapadayon lang sila kung makahatag sila ng mga papilis Ubus atong pamalaod si dato adlaw gabi in siya nana mi diri karon sa bukana davao city para magpatuman